Woo! Ang ganda dito mga idol oh. Mamaya pupunta tayo dyan oh, sa may ilog. Makita natin yan mamaya. Dito muna tayo tambayan. Lamig oh, mahangin. Tingnan to mga idol. Kung ano tong prutas na to. Ito. Ay, yung bunga niya oh. May, may isang hinog dito. Ayan oh. Mm. Oh, tikman natin. Mm. Sarap. Ito hinog na to, oh. Medyo green. Pero hinog na. Mm. Mm. Tinatawag sa amin na mansanitas. Mansan ito pa, meron pa isa. Oh, ayun oh. Mm. Cherry. Mm. Tamis. Yung puno niya oh. Ito pa. Oh. <laughs> Mm. Mm. Sarap. Oh, San Leonardo, Nueva Vizcaya. Ayan oh. Ayan. Oh. Camping kami dito mga idol. One night, one days, two night, ay, one days, one night na kami dito. Lamig. Fresh air.
Ay, tatay!
Yo, what's up mga kaagri?
Hello!
Subscribe kayo sa channel ni Kaagri. Ah, mga ko, ano niya, content niya yung mga tanim.
Nakichan. Tanim-tanim.
Agriculture. Ayan. Okay. Sarap dito. Stressless.